Kita nga anak, ano sabi mo?
Tan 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 tuyo, tuyo,
Da ako pa rin. Yun. Yun na ako kung saan pa ako susuot.
Natuyot na eh.
Buti mas sinugali ko pa rin pokpok ng pokpok.
pupok ng pupok, kaysa mukmuk ng mga suntok ng suntok, wala pa,
Kasi mukmok ng mukmok sa pangalan ng suntok ng suntok. Mga alaala nang wala pa. Panis. Oh, Korean, Korean version. Mm, panis.
Sobra beses ko na
Oo, oh, po, naging ano, naging Espanyol. Panis, happy birthday sa uli. Woo! Yan. Another day, <laughs> another gastos. Hindi nga, tapos na yung transaction namin. Dito nga tayo ngayon.
Kumanan sa Commerce Avenue.
Alam ko. Bastos kayo, magsasalita pa lang ako sa content ko eh. Nangagaw ka ng content ways ha. Yun, dito nga tayo sa Alabang ngayon. Yan. Kasi bibili tayo ngayon ng ano. Yan, tingnan tayo dito. Yo. Yun, bibili tayo ng... Ano yung bibili natin eh?
Mike.
Pagkaraan ng apat na raang metro.
Yan, Mike.
Kumaliwa sa Madrigal Avenue.
Sa ano? Ang bibili natin is... Uy, ano yun?
Kakaliwa.
Ah, kaliwa. Okay. Ang bibilihin natin is yung ano yun? Hollyland Lark M two na mic. Na sabi kasi pwedeng gamitin yun dito sa ating D J I. Pero naman ako nung sa extension, medyo masyadong uh, yan, naka D J I mic. Um, ang tawag dito?
Ito pa ba yan? Ay, yung isa.
Osmo Pocket. Hindi, battery yan eh. Yung mas maliit. Battery yan eh. Yung mas maliit, may mas maliit dyan eh. Yan. So, yan. Malakas yung ulan at bumaha. Yan, hindi mas malaki-laki na extension. Wait lang mga kuya, pakaliwa kami, hindi ko alam daan. Kaliwa?
Haba.
Di, di diretso to me.
Ay, hindi pa. Diretso ba? Pero kakaliwa.
Alam, layo mo pa. Marami nang huli dito. Tingnan mo maigi. Baka mahuli pa yung lisensya natin dito.
Pagkaraan ng tatlong daang metro. Kumaliwa sa Madrigal Avenue.
Ayun, three hundred meters. Yung sa, sa next ano, next, ah, uh, hindi tayo pwedeng kumaliwa dito. Basta ano dito, may nanghuli dito, Alabang na tayo. Yan, ang lamig at umuulan. Ang ganda, ang kagandahan dito sa ano eh, sa D J I. Parang wala akong hawak. Nakasandala. Ay, tumama na naman. <laughs> Ah, ito, ito yung Molito. Oh, dito kasi sinundo si Kyle nung dati, parang twenty nineteen, before pandemic yun. Yung dyan palagi sa ano, ang event ng Covenant ng company. Dyan lagi sa ano, saan tawag dito? Seaside na walang dagat. Seaside pero wala naman dagat. Ano yun? Kaya mo na, trip nila yun. Yan.
Dapat side-side.
Ah, da- dapat yung C niya, hindi A.
Letter C.
Letter E.
Silang, na, kita yung gilid, seaside. <laughs> Kasi sea as in dagat eh. So, syempre expect mo may dagat. Kaya naisip ko nga dati seaside, Alabang. May dagat ba sa Alabang? <laughs> Diba?
Baka dati naman siya tab tabindag.
Hindi, seaside M O A kasi. May seaside M O A. Yan, Molito. Dito na tayo sa Molito. Uy, tumatama yung camera natin. Ano ba yan? Ito. Yan. Ito, three K to. Na? Pingi akong three K. Hindi, pero three K yung gamit naming quality ng video. Ang ganda, sobra. Solid. Wala akong masabi. Kasi yung quality dito, kung titingnan mo, no? Yan. Ano yun, no? Hmm? Konting i-adjust mo lang siya na ganyan. Kuha na kayo parehas. Ang galing, no?
Mm.
Pero kung isasama natin yung wide lens, mas malaki yung kuha.
Mas malaki.
Yes. Yun nga, nandito na si client, hindi client, hindi tayo pala ang client today, tonight. Nandito na yung seller ng audio. Sana maganda yung quality na mabili natin. Gagamit natin sa trabaho. Kasi, yun nga, content create, uh, nag-isip tayo ng magandang gawin na medyo kakaiba. Kasi, actually, hindi nga kakaiba eh, kasi marami nang gumagawa ng content creating na about house and lot, about kung ha, paano, paano magkaroon, uh, paano mag-avail, paano, ano yung mga kailangan, requirements, marami nang gumagawa. Medyo late na tayo, pero syempre, malay mo may mga taong hindi pa alam na pwede natin matulungan na makahanap sila ng sarili nilang property and yung pangarap nilang property na makakatulong kami. Sana, sana. Yun. So, bababa na kami and i-meet up na namin yung seller. Praying to Lord, Lord, kayo na pong bahala na sana po ang aming pong uh, decision today is tama and tama lang. Kayo na bahala, Lord. This I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Yon! Another day, <laughs> another gastos. Then nga, tapos na yung transaction namin. And nasa na? Sino yung lavalier mic natin para makita naman, mapakita natin. Um, kasi nakita ko sa YouTube, sa YouTube eh, medyo, medyo ano to eh.
Here it is.
Yan, yan, yan. Yan, ito. Ito na yung camera. Ay, camera tuloy. Yung si sir, naka-park na ba siya? Naka-park na ba? Hindi pa. Ayun, naka-park na siya. Yung naka-park. Kumuha lang sila ng pangkain sa atin. Ito na exit, no? Tama. Kasi, ayan, tama. Exit na tayo.
Auto track mo.
Hindi, wag na yung auto truck na. Mas maganda. Nag-vlog nga tayo na. Vlogging tayo. Yon! Hindi kita. Tayo na, nog-nog ko di. Ay, sorry. Ang nog-nog ko. <laughs> How much?
thirty. First three hours.
Third, first three hours. thirty na?
Ah.
Okay. Yun.
Buti nga mura eh. Sa ano, one hundred plus, diba?
Mura dito sa Molito. Oo.
Ay!
sixty.
Nakalagay doon thirty.
Cars yun eh. Bicycle kasi yung tinitingnan mo. <laughs> Tingnan mo.
Bicycle ba?
Ayun na, bicycle. Bicycle guys. Medyo tulig-tulig lang yung ano.
Hindi.
sixty pesos.
Gutom na.
Tuwan-tuwa pa tayo. Pa, ito pa. Thank you po. Thank you po. Sorry.
Mama,
Hmm.
Yan.
I'm so sorry.
Ayan. Okay, ano, seatbelt, seatbelt tayo para hindi tayo... Pero mas maganda dito mag-exit kasi mahirap mga ata makalabas dun sa part na yun.
Wait lang, wait lang.
Hmm. Ano ka? Ano ka?
Magsisit din na.
<laughs> Magsiseatbelt ka din.
<laughs> Ang seatbelt ka din? Himala, mag-seatbelt ka din.
May seatbelt na siya eh.
Yabang mo naman, naka-seatbelt ka.
Inaayos na yung seatbelt.
Mamaya naman yung tubig.
Bakit ganito yung kulay natin? Parang i ang, ang dark na.
Ang dark.
Pero kasi mas sa madilim na lugar tayo, na.
Ano?
Yes.
Madilim na lugar, madilim din dito sa sakyan.
Pero madilim ang
Yung paligid, isang gabing walang tanglaw. Ano ang kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan?
nakatutok sa akin.
Pagmamahalan, kaibigan, sinilang ka bang ganyan?
Nakatutok. Nakatutok sa akin yung camera.
Opo, kasi gusto kong makita ka lagi eh. Alam mo naman eh.
Alam mo naman, spider.
Hmm? Alam mo naman na tayo nung datulot. Kaya tanga na ka na sabi mo?
Tan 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 tuyo, tuyo, tan
Da ako pa. Yun. Yun na ako kung saan pa ako susuot.
Natuyot na eh.
Buti mas sinugali ko pa rin pokpok ng pokpok.
pupok ng pupok, kaysa mukmuk ng ay suntok ng suntok.
Kasi mukmok ng mukmok sa pangalan ng suntok ng suntok. Pangalaan ng wala pa.
Wala pa,
Panis. Oh, Korean. Korean version. Mm, panis.
sobra beses ko pa.
Oo, po, naging ano, naging Espanyol. Panis, happy birthday sa uli. Woo! I love it. Ala, isa na akong Martian. Color red na ako.
Kulay.
Tan, color red na tayo, nak.
Mar Martian o Angry Bird?
Martian na tayo.
<laughs>
Ganito, ganito yung magkasalubong.
Angry Bird.
Kaya magkasalubong kilay na, di ba? Kaya dali na. Ganito, ganito na ako.
Yung ganun, yung ganun.
Yan, yan.
<laughs> Angry Bird. Ay, wala na.
Ay, go na tayo, go na tayo. <laughs> Di ba?
Wait lang, wait lang.
Ayoko nga. <laughs>
Enjoy ang life sa
Enjoy.
Enjoy!
Oh.
iyong kuha.
Antik enjoy!
Opo, enjoy natin, enjoy.
<laughs> Enjoy! Enjoy, enjoy! <laughs> Bakit etan? <laughs> Akala nyo pagbibigyan ko kayo, pasaway kaya ako. <laughs> No left turn. Ah, bawal mag left turn dito, no? Okay, siguro kaya may mga nag ano doon. Pero ano, parang ah siguro para in, in order na hindi magkaroon ng traffic, no?
Angry Bird.
Mm.
Bawal ka doon. Kumbaga, kung gusto mo diyan, lalagpas ka. Ano kasi yun eh, ayan, ano na yun, South Mall na yun, di ba? Naalala mo?
Ah.
Wala, naalala. Solid. Yan. Pauwi na tayo. Ayun, ang tunog yun. <laughs> And, um, yeah, gagawa tayo ng content about dun sa Hollyland Lark M two. Kasi, testing natin. Kasi sabi ni seller, hindi daw gumagana. Pero upon checking YouTube, upon uh, watching at least mga five videos, lahat sila uh, gumagana yung Hollyland Lark M two nila. Pero syempre, meron naman akong Osmo Mic two. Kaya meron naman ako nun. Pero syempre, um, medyo malaki siya eh. Medyo malaki tingnan. Lalo na kapag gumagawa ng yeah, content na pagdating sa house and lot, maganda rin kasi kung medyo presentable ka pa rin, na hindi masyadong malaki yung nakalagay na nakasukbit sa sa damit mo. Okay, so balik na lang kami ulit para test para matesting yung ano, yung Hollyland Lark M two.